Hindi pinalagpas ni Charlene ang kasuotan ni Divina na labas na ang kaluluwa nito na siya ang CEO at ini-impose ay magsuot ng proper dress code, ay siya rin ang nangunguna na lumalabag nito na halos labas na ang dibdib. Katwiran ni Divina ay walang butones ang kanyang blazer. Hindi naman nagpatinag itong si Charlene at kinuha ang staple para pagdikitin ang nakaawang na blazer ni Divina. Pero dahil sa laki din ng hinaharap ni Divina ay lalong inililiyad ang dibdib para hindi magtagumpay itong si Charlene. At tawang-tawa si Divina na ang gusto ay makita at mapansin siya ni Raymond. Maging epektibo kaya ang mga galawan ni Divina? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.